Come on, Jerry. I'd like you to meet Nora's boyfriend.
Oh, yun ang site, ha? Ah, good afternoon, Miss Ferrer.
Ate, si Oscar.
Nagkakilala na kami ni Mr. Fernandez nung naglayas ka, Nora. Ah, siya nga pala, si Jerry Salvo. Jerry, si Oscar, ang boyfriend ni Nora.
Si Divina nandyan?
Naku, kaalis-alis lang ho, Mr. Salvo.
Si Nora.
Wala rito ang ate.
Alam ko.
May kailangan ka sa akin?
Meron.
Jerry. No. Jerry, wag.
Alam mo, Nora, may plano ako eh. Ito bang darating nating 3-day holiday? Kaysa naman tayo dito sa Manila, naisip kong magbakasyon tayo sa Bicol. Nature trip. Alam mo na, kailangan din natin yun eh.
It's not right. Umalis ka na, Jerry.
Don't fight it. Don't you understand? Kailangan kita.
Tiyak na magugustuhan mo ron. Meron kaming vacation house far from the madding crowd. Nora, it's a perfect hideout. Nora, may sakit ka ba? Uy. Uy!
Ha? Ano?
Eh naku, para naman pala ako nakikipag-usap sa tuod eh.
Inaantok kasi ako, Oscar eh. Nag-review ko hanggang alas 4 ng umaga.
Di kailangan mo na nga talaga magbakasyon.
Bakit nga bang hindi? Magpapaalam ako sa ate.
Tamang-tama. Hindi ba't gusto mong matuto mag-drive?
Mm-hmm.
I'm the right man. Magaling ako magturo. Pero naninigaw ako.
<laughs>
Jerry, I'm asking you if you knew that there will be a summer trade conference in Baguio this weekend.
Hmm?
Are you attending it?
What?
Ang layo naman ng isip mo.
Yeah. Oh, no.
Well, pupunta ka ba ng Baguio?
Para sa trade conference? Siguro attend ako.
Kung ikaw ang magre-represent ng inyong kumpanya para sa Summer Trade Conference, I must do something about it. Teka, why not? I'm appointing myself to be my company's delegate to that conference.
Can't you feel?
Ang ate. Paano ang ate?
Wala siyang pakialam dito.
You're committed to each other.
And who told you that?
Ang ate.
Oh, wow. Makinig ka, Nora. Hinahangaan ko si Divina. Parang idolo. At ang idolo'y sinasamba. Hindi inaabot dahil hindi siya maaabot. Hindi mahawakan o mayayakap. At lalong hindi pwedeng angkinin.
Sabihin mo yan sa ate ko, big brother.
Big brother?
That's what you are to me, Jerry.
Wala ka niloloko. Huwag mo lokohin sarili mo.
I need a break. It's high time I give myself a break. Business na, pleasure pa. Alam mo, mabuti naman naisipan nilang sa Baguio gawin ang conference. Matagal-tagal ko na rin hindi nakikita ang Baguio City. So near and yet so far. Dahil siguro sa kakulangan ko ng oras. Come to think of it, baka minumulto na yung vacation house ko doon. I'm sure we'll have a nice time together, Jerry. Hey, Jerry! Are you here?
Yeah. Yeah. We'll have a nice time. A real nice time.
Oh, ikaw naman. Subukan mo. Teka. Lagay mo dito. Mm-hmm.
Come on, Jerry. I'd like you to meet Nora's boyfriend.
Oh, yun ang site, ha? Mm. Ah, good afternoon, Miss Ferrer.
Ate, si Oscar.
Nagkakilala na kami ni Mr. Fernandez nung naglayas ka, Nora. Ah, siya nga pala, si Jerry Salvo. Jerry si Oscar, ang boyfriend ni Nora. Ah, siya nga pala, Nora. Jerry and I will attend the trade conference this weekend sa Baguio. While I'm away, promise me, at ikaw rin, Oscar, na kung may balak kayo magtanan, take it easy. I'm not kidding. Sa tingin ko sa inyong dalawa, matatalo niyo pang isang pares ng lovebirds.
Lovebirds?
Hindi pa namin napag-uusapan ni Nora ang tungkol sa pagtatanan.
Good. Pero alam ko may balak na kayo magpakasal. At magagalit ako sa inyo pag hindi akong ginawa niyong maid of honor at si Jerry naman ang best man.
Ate.
Kidding aside now, Nora. Total, matatapos na kayo ng pag-aaral, di ba?
Miss Ferrer, kung bibigyan niyo kami ng go signal, bukas na bukas ay magpapakasal kami ni Nora.
We'll talk about it. Sorry we disturbed you. Come on, Jerry. Ay, siya nga pala, I almost forgot, Oscar. Nabanggit sa akin ni Nora na balak niyo raw mag-weekend sa Bicol.
Kung pwede sana eh.
By all means, I don't see anything wrong. Kaya lang, Oscar, promise me, you'll take care of my sister. Lampa at kapatid ko. Come on, Jerry.
Tara. O, stretch mo muna ito. Yan.
Phenomenal is the adjective that seems most descriptive of the Philippines' continuing export success. 1981 trade figures reveal another dynamic surge in locally manufactured goods, particularly non-traditional ones, which are marketed the world over.
Ay, senyorito.
Yes, ma'am!
Diyos maray na hapon po, senyorito.
Oh, maganda nga po, Aling Luisa.
Maray na hapon po, Senyorito Oscar.
Oh.
Oh, Ma'am Vicente, si Nora ho, si Ma'am Vicente at si Aling Luisa.
Ah.
O ano, kamusta na kayo rito?
Maray po, tabi.
<laughs> Maray po, senyorito.
Ah, maayos naman, ha? O, pakibaba nyo lang lahat ng gamit namin, ano?
Umpo.
Ompo.
O, ingatan nyo lang.
Po.
O, sige. Halika.
Hanggang doon, sakop namin yan. Hanggang dito rin sa kabila. Yan, yung paligid na yan. Pakibukas nga pintuan, oh. Tapos, ayan ang beach. O, di ba? O, halika sa loob. Diyan ang kitchen namin. Tapos ito ang mga kwarto. Ah, Aling Luisa, pakibukas nga itong kwarto to.
Bukas na po yan, senyorito.
Ah, bukas na ba? O, ito magiging kwarto mo. O, ayan. Di ba maganda? Doon sa gubat na yon, doon ako naghahunting. Dadalhin din kita doon. Magaganda mga baboy damo doon. Matataba. Susugurin ka. O, bakit? Nora? Anong nangyayari sa'yo? Sigurado mag-i-enjoy ka rito. Basta't kailangan mag-enjoy ka.
Well, here we are. Ito yung vacation house na sinasabi ko sa'yo, Jerry.
Nice place.
Thank you. Shall we have a drink?
Sure.
Naimbag nga rabii, senyorita.
Good evening. What would you like to drink?
Scotch fine.
Okay. Gaya ng sinasabi ko sa'yo, baka minumulto na itong bahay.
<laughs>
Dahil bihira na kasi ako mapasyal dito eh. Come to think of it, kung may magmumulto rito, walang iba kundi ang papa. He loved this place so much.
Close na close kayong dalawa, no?
Body-body kami. Bukod pa nga sa sinasabi nilang akong absolute extension ni Papa. Dahil akong nag-iisa niyang anak.
Si Nora.
Well, Nora is the result of my father's indiscretion. Anak niya si Nora sa labas. Let's not talk about Nora. Come on, I'll show you the rest of the house. Bring your drink. Yun ang kwarto ng papa. Lahat ng gamit dyan walang gumagalaw. Ito naman ang guest room.
Mm-hmm.
Teka, marami nga palang bedrooms dito ha. May tatlo pa sa taas. Bakit sa hotel ka pa mag-stay?
Hindi kasi I have to wake up.
Dito ka na lang. Tomorrow you check out from the hotel and I'll have this room ready for you. Okay?
Paging Mr. Rosenthal.
Good morning, ma'am. May I help you?
You have an overseas call.
Good morning. Could you check if Mr. Salvo is still in his room?
Mr. Rosenthal, you have an overseas call.
Mm-hmm. He left 30 minutes ago. I believe he went out jogging.
Thank you.
You're welcome.
Jerry, ano ba nangyayari sa'yo?
Ah! Ano ka ba? Tapon mo yan! Tapon mo sabi eh.
Ah, para yun lang eh.
Umuwi na tayo.
Bago pa lang tayo nag-i-enjoy eh, uwi na tayo.
Umuwi na tayo sa Maynila.
Eh, nga rito.
Hindi ka pa rin ba makatulog?
Gusto mo uminom?
Mabuti pa nga siguro. Para antukin din ako.
Jerry,
Yeah.
hindi ka ba nalulungkot sa pag-iisa?
Minsan.
Nakatatawang nakalulungkot isipin. Araw-araw ay napaliligiran ako ng mga tao. Pero ang pakiramdam ko, para pa rin akong nag-iisa. Ang nakikita nila, ang aking pagiging matatag, katigasan ng aking kalooban. Sana'y totoong matigas ako. Pero hindi nila nakikita ang tunay kong damdamin.
Well, it gets lonely at the top.
Yeah, right.
Here's to loneliness.
Kamusta ang kamay mo?
Masakit pa ng konti.
Oh, bakit hindi ka pa nakaayos? In 10 minutes, mag-uumpisa na yung conference. Mabuti pa, magbihis ka na habang nagkakafe ako. Next time, pag-akyat uli natin dito, no more conferences, no more business deals, no more import-export topics, no more... Kasing lamig na yata ng ilong ng pusa ang kafe mo eh. Jerry, may itatanong ako sa'yo. Gusto ko sagutin mo ako ng totoo. Kahit na gaano kasakit. Si Nora, no? Pinakikitunguhan mo ko para malapit ka sa kanya, no?
Alam ko, kagabi pa, doon sa harapan ng fireplace. Hindi ako Nora, a poor copy. Kundi ka ba namang ginto na ang nasa harapan mo, basura pa ang pinili mo?
Ginto o basura, mahal ko siya.
Hayop. Hayop ka. Mandaraya! Nagkamali ka sa ginawa mong ito, Jerry. Dahil magmula ngayon, hindi mo na makikita ang basurang sinasamba mo.